Hatid sa inyo ang katuparan ng programa ng AngProbinsyano Party-list. Boy Abunda po. At ito ang ProbinsyANews. Mahigit kalahating milyong estudyante ang napag-aral ng AngProbinsyanoPartylist. Sa tulong ng Educational Assistance and Scholarship, isa sa mga pangunahing inisyatiba ng AngProbinsyanoPartylist. Mga karapat-dapat na kabataan mula elementarya, high school at college na nagsisikap makatapos ng pag-aaral ang nasuportahan ng AngProbinsyanoPartylist. Tumutugon din ang AngProbinsyanoPartylist sa isa pang hamon sa edukasyon, ang kakulangan ng mga classrooms at pasilidad. Mahigit dalawang daang school facilities ang naipatayo ng AngProbinsyanoPartylist mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon mismo sa Department of Education, mahigit isang daang libong classrooms pa ang kailangan para matugunan ang kakulangan ng silid-aralan, bagay na pinagsisikapang tugunan ng AngProbinsyanoPartylist para sa mga kabataan at komunidad. Mahigit walumpung libong kabataang probinsyano naman ang tinutukan ng AngProbinsyanoPartylist para matutong bumasa sa ilalim ng Bawat Batang Probinsyano, Bihasang Bumasa at Magbilang Program. Naniniwala ang AngProbinsyanoPartylist na ang pagbabasa ay basic skill na kailangan sa araw-araw na pamumuhay. Ilan lamang ito sa mga konkretong nagawa at patuloy na ginagawa ng AngProbinsyanoPartylist upang masigurong walang dapat maiwang probinsyano sa edukasyon at kabuhayan. Ito ang serbisyong diretso sa inyo. Ito ang serbisyong Ang Probinsyano. Muli po, ako si Boy Abunda, isang proud probinsyano. At ito ang ProbinsyANews.